So ito na po yung inaabangan ng madlang people na response ni Sara Duterte doon sa naging <clears throat> interview kay F. Liza ni Ka Tunying. Yung iba na siguro nag-expect ng medyo ballistic ng konti. Yung iba naman ay expected na na ang <clears throat> isasagot ay no comment. Pero ngayon, ito na nga po, naglabas na ng video si Sara. Sagot doon sa naging pahayag ng First Lady. <clears throat> At ang <clears throat> nagsalita naman ng konti, pero parang equivalent na rin sa no comment. Napakaigsi lang. Ayan, sinabi niya, pero ako po, no comment man ang meaning nun, nayabangan pa rin po ako sa kanya. Paano? Doon sa bungad niya, sinabi niya na naiintindihan daw niya ang damdamin ng First Lady na masaktan. Okay? Pero, sinundan niya ng kung ano man ang damdamin ni First Lady Liza tungkol doon sa mga paninira at pangalipusta ng kanyang pamilya, ng kanyang ama at mga kapatid, eh, wala naman daw siyang obligasyon. Wala sa mandato niya. Wala sa mandato niya na magbigay ng pahayag o mag-react. Di ba pagyayabang yun? Ang yabang! Hindi kaya dapat na lang sinabi niya na, ay oo, na-realize ko po na mali nga yung tatay ko, yung kapatid ko, yung pagsali ko sa rally. Mali nga po talaga. Sorry po. Ganun sana ang tama. Pero ano ka? Naghugas kamay pa siya. Na kesyo wala sa mandato niya. Linya nung kanyang mga Duterte supporters na hindi nag-iisip. <coughs> Para sa kanya, wala sa mandato niya. Pero ano po ang relasyon ng mga nangyayaring ito sa mandato niya bilang Vice President at Secretary of Education? Dalawang napakaselan, maselan na posisyon. Imagine, paano mo sasabihin na wala sa mandato mo? Ibig sabihin, anuman ang ipinagkakalat na paninira, panlalait, pambababoy, pangalipusta dito sa first couple, ibig sabihin ng sabi niya na wala sa mandato niya, ay okay lang sa kanya. Wala siyang pake. Imagine, anong klaseng utak meron itong Sara Duterte na ito, mga kababayan? Unang-una, being the Secretary of Education, you have a very big responsibility para magpakita ng maayos na pag-uugali. Dahil ikaw ang siyang nagiging modelo, huwaran na titingalain ng mga kabataan, mga mag-aaral. Ngayon, para sa iyo pala, tama lang na kahit na minumura ng tatay mo, yung pangulo na iyong boss, okay lang sa'yo, tama lang, na yung kapatid mo, yung tatay mo, nananawagan sa isang rally, nananawagan na bumaba na sa posisyon itong pangulo dahil ikaw ang papalit. Tama yon? Anong klaseng utak mayroon itong deped secretary natin? Well, sa totoo lang naman kasi, bakit naging deped secretary yan? Unang-unang may kasalanan dyan si PBBM na rin eh. Bakit mo kasi yan dyan inilagay? Na ngayon, nahihirapan ka na pababain sa pwesto. Kapit tuko. Kahit na marami nang nananawagan na bumaba siya sa, mag-resign siya bilang sekretary ng edukasyon, wala, deadma. Deadma, parang walang narinig. Napakawalang hiya. Ano bang maitatawag natin yan, mga kababayan, bukod sa walang delikadesa, walang hiya, makapal ang mukha? Sobrang kapal ng mukha nito ni Sara Duterte. Kahit na yung mga tao sa paligid, hindi na maganda ang tingin sa kanya ng mga kapwa niya mga sekretaris, pinaplastic lang naman siya niyan eh. Natural dahil mga edukadong tao eh. Hindi kasi sila kasing totoong tao ni F. Elisa.
Di ba? Siyempre, mga edukado yun eh. Pero ikaw na lang sana mismo, Sara Duterte, ang mag-isip-isip. Well, kung sa bagay, wala ka naman nga yata talagang isip. Tamang pag-iisip dahil hindi ka naturuan ng tama ng iyong magulang. Ano nga asahan natin dito sa mga ito, sa mga Duterte na ito? Mga anak ng Duterte. Na kung ano ang yung pinakapuno nila mismo, na napakabastos ng bunganga, mapang-api, mapang-abuso, mamamatay tao, na yun mismo nga itinuturo niya sa mga anak niya. Ang maging makapal ang mukha. Wala, hindi wala daw sa mandato. Wala siguro sa mandato. Para sa iyo. Related. Biruin mo, mananawagan kayo. Isasama na kita dahil nandoon ka rin sa rally. Ibig sabihin, nakipag-grouping ka sa kanila. Kaisa kanila. Isa kayo ng takbo ng utak, kayong mga nandoon sa rally, including Imee Marcos. Imee Marcos and you. And everybody. All those personalities na nandoon sa rally, including the incumbent senators. Alam mo, sa totoo lang mga kababayan, sa ganang opinion ko, isang malaking valid reason po, hindi lang panawagan na mag-resign sa Department of Education itong si Sara, kundi even sa kanyang posisyon bilang Vice President, dapat siya ma-impeach. Hello, mga congressman. Hindi nyo ba naiisip na itong pinagagagawa ni Sara Duterte bilang Vice President ay impeachable? Imagine! Nandoon siya nakikirally. Doon sa mga gustong magpatalsik sa Pangulong Bongbong Marcos. Gustong magpatalsik, gustong magkudita, gustong lusubin ng Malacanang, gustong i-assassinate, kung saan ikaw ang papalit. Hello mga congressmen! Wala ba sa inyong nakakaisip na pwedeng ima-impeach itong si Sara Duterte? Hindi man siya nagsasalita sa rally. The very fact na nandoon siya, parang nag-aabang na lang na Nag-aabang na lang na lulusob yung mga kasamahan niya sa Malacanang. Nandoon siya. Tapos diretso. Kung nagawa nilang lumusob sa Malacanang, automatic, uupo siya sa Malacanang. Tapos sabihin niyo, wala sa mandato? Nananawagan po ako sa mga congressmen. Itong pinagagagawa nitong Vice President, hindi ba nagbibigay ito ng danger sa posisyon ng nakaupong Pangulo? Nakikiisa siya doon sa mga taong nananawagan na patalsikin sa pwesto ang ating Pangulo. Kasama siya doon sa mga nang-uudyok sa mga tao, sa taong bayan, nag-uudyok sa kapulisan, sa mga militar, na magkudita, na ultimately, siya ang magbebenepisyo. Papanong walang kinalaman yan sa kanyang posisyon? Itong paglalabas ng sama ng loob nitong First Lady. Natural asawa yon. Yung kung hindi man magawa ng Bongbong Marcos dahil sa politika, edi siyempre yung asawa ang magtatanggol. Marapat lang yon. Asawa eh. Hindi kagaya sa'yo kasi ang asawa mo nasaan. Ni minsan hindi ko nakikita ang mukha niyan. Kahit na doon sa inauguration mo sa Davao noon as Vice President, wala siya doon. Sa mga official functions, doon sa <coughs> inauguration doon sa Batasan, <coughs> <coughs> sorry, si President Bongbong Marcos, kumpleto yung pamilya niya. Present yung asawa, yung nanay, yung kapatid, mga kapatid, mga anak. Nandun. Pero si Sara, sinong anino ba ang nandoon? Siya lang mag-isa. Kahit na yung nanay niya, yung tatay niya hindi dumalo para suportahan siya. Yung nanay niya. Bakit wala yung nanay niya? Kapatid niya, mga anak niya. Mag-isa lang siya doon. Ibig bang sabihin, yung pamilya mo, hindi mo kaisa dito sa pinasok mong propesyon, ang pagiging vice president. Parang outside sila eh. No support and no pakialam. Hindi kaisa. Hindi kaisa ng iyong adhikain.
Even up to now, ni hindi mo ipinapakilala sa madlang people yung pamilya mo, Sara Duterte. Ikaw lang ang nakikita namin eh. Kahit isa sa mga anak mo, ilan ang anak mo? Tatlo? Bakit ni minsan hindi mo man lang siya ipinresent sa mga tao? Ito yung mga anak ko. Ito yung asawa ko. Nagpapakita lang na something is wrong in your family. Mukhang, yun nga, something is wrong. Whatever that is. Pero itong pamilya ni PBBM, kilala natin. Nakikita natin. You know what I mean? Tapos sasabihin mo na wala sa mandato mo ang ano, yung wala sa mandato mo na protektahan si PBBM. Proteksyonan siya against the tirades, the attacks of your own family. Ng mga kapatid mo, ng tatay mo, tatay mo na walang itinurong mabuti sa inyong magkakapatid. Anong itinuro sa inyo? Ang maging mapang-api? Ang maging abusado? Magnanakaw? Di ba? Kitang-kita sa inyo. Kung ano yung puno, siyang bunga. Yung bunga, siyang puno. Tapos sasabihin mo na, ang yabang, hindi marunong mag-sorry, hindi marunong tumanggap ng mga pagkakamali. Kung talagang, mga kababayan, kung itong si Sara Duterte, kung isa itong matinong tao, sana alam niya, recognize niya na mali ang pinaggagawa ng kanyang pamilya at mga kaibigan laban sa ating Pangulo na kanyang immediate boss. Kasama niya sa pamamalakad ng gobyerno. <coughs> Wala. Tapos mga kababayan, ito ba? Ito ba ang gusto ninyong ipalit sa Pangulo nating masipag at matino? Itong mga taong ito, ang mga Duterte na to, Ang nag-aambisyon na pamunuan tayo? Hello? Sana naman po mas marami sa ating mga kababayan ang magkaroon ng tamang pag-iisip. Dahil itong mga Duterte, sa kabila ng mga kademonyohang ginagawa, ay marami pa rin tagahanga. Maraming naniniwala. Maraming handang magpakamatay para sa kanila. Remember yung salita ni Phillip Salvador at ni Willie Revillame? Ano man ang gusto niyong ipagawa sa akin, susundin ko. Willie Revillame. Phillip Salvador, ibubuwis ko ang aking buhay para kay PRRD. Ulol! Tanga! Mga kababayan, wag na wag yan iboboto. Ngayon pa lang, ang yabang-yabang pumorma. Wala namang maibigay na, walang even a hint of what he can do for the country. Kundi, what he can do and what he intends to do for Digong Duterte. Imagine, handa siyang ibuwis niya ang buhay. Sa paanong paraan? Tatakbong senador. Kung magnanalo, sasahuran ng taong bayan ng milyon, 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 milyon. Pero ang pinagsisilbihan at handang, handang pagbuwisan ng kanyang buhay ay si Duterte. Di ba dapat si Duterte magpasahod sa iyo? Yung pala ang amo mo, yun ang gusto mo pagsilbihan sa pagiging senador. Gago! Kumakit ito yung lalamunan ko eh. Mga ganitong klaseng <coughs> naghahangad. Naghahangad maupo sa Senado para maghakot ng milyon-milyon. Pero ang pagsisilbihan, demonyo. Hindi ang taong bayan. Anong klaseng... Ngayon pa lang mga kababayan, alam na natin kung ano ang intensyon, ang objective ni Phillip Salvador. Laos na kasi yan eh. Wala nang pelikula. Walang kinikita.
Kaya last resort, tumakbo magpolitiko, Senado. Nauudyokan nito ng mga kapwa niya artista eh. Tol, dito tayo tol. Daming pera dito. Paupo-upo lang kayo dyan sa aircon. Sa inyong mga <clears throat> air-conditioned rooms. Air-conditioned Senate hearing rooms. May libre pang chicha. Di ba habang nakaupo lang yung iba doon, nakaupo lang, di naman nagpa-participate. Pero pinagsisilbihan ng pagkain, my God. Walang ginagawa. Yung isa pa cellphone-cellphone. Pero pagtapos ng buwan, ilang milyones ang hahakutin pauwi. Di ba? So bad. So tragic. Itong nangyayari po sa bansa natin. Hinuhut-hutan tayo. <coughs> Hinuhut-hutan tayo ng mga buitre, ng mga buaya. <coughs> Papasok sa Senado <coughs> para pagsilbihan, sundin ang lahat na utos ni Duterte. Na ano ang isa doon? Ang ipamigay tayo sa China. Di ba? Si Duterte naghahakot. Naghahakot ng kanyang mga kakampi dyan sa Senado para ipamigay tayo sa China. Tayo po ay iginigisa sa sarili nating mantika. Tayo ang nagbubungkal ng lupa para may paisahod sa kanila. Pero sila, ang ginagawa nila, ipahamak tayo. 'Di ba? Anong kahihinatnan ng bayan natin, ng mga Pilipino, kapag yan ang mga naupo at natuloy na ang creeping invasion ng China? Nandito na sila. Pero hindi pa, mukhang hindi pa, wala pa tayong nakikita na <clears throat> kung ano mang hakbang, visible na hakbang, para ito ay matigil.
Pangulong Bongbong Marcos, wag naman nyo kaming pabayaan. <coughs> Pag tayo ay nasakop ng China, paano naman kami? Buti kayang dali-dali niyong lumipad palabas ng bansa. Kayang-kaya ninyong iligtas ang inyong mga sarili, ang inyong pamilya. Paano naman kami na maiiwan dito? <coughs> Kaya mga kababayan, total, nangangati na ang lalamunan ko. And actually, hindi pa ako dapat magbablog eh. Kaya mga kababayan, huwag po tayong boboto ng mga traidor sa atin. Mahalin natin ang ating bansa dahil ito. <coughs> Mahalin natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Okay? Peace.